Bakit nga ba tahanan ng virus ang China? Sa kasaysayan, maraming mapanganib na virus ang nagmula dito, at ilan pa nga sa mga ito ang nagdulot ng malawakang pandemya. Ano ang dahilan ng ganitong pangyayari? At paano natin maproprotektahan ang ating sarili kung magkaroon man ulit ng bagong pandemya sa hinaharap? Kaya naman sa videong ito ay ating tatalakayin ang 5 pinakamapaminsalang virus na nagmula sa China. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Alam mo bang sa China matatagpuan ang pinakamalaking laboratorio tungkol sa mga viruses? Ito ay located sa Wuhan, Hubei Province at ito ang Wuhan Institute of Virology. Ito ay bahagi ng Chinese Academy of Sciences at kilala sa kanilang mga pag-aaral tungkol sa iba't ibang viruses tulad ng mga virus ng paniki, coronaviruses, at iba pang mga lumalabas na nakakahawa at mapanganib na mga sakit. Kaugnay nito, ang China ay itinuturing na hotspot ng virus dahil sa mga salik tulad ng malawak na biodiversity, mataas na populasyon, at malapit na interaksyon ng tao at hayop sa mga wet markets at mga farms, kung saan maaaring maganap ang tinatawag na viral spillover. Ang mabilis na urbanisasyon at global trade ay nagpapabilis ng pagkalat ng mga viruses, hindi lang sa China, kundi pati na rin sa ibang bansa. Una sa ating listahan ay ang Number 5. Asian Flu, H2N2 Influenza Virus. Unang natukoy noong 1957 sa southern China, ang H2N2 o influenza virus ay isang uri ng trangkaso na nagdulot ng pandaigdigang pandemya at tinatantyang pumatay sa 1 hanggang 2 milyong katao sa mundo ayon sa datos ng World Health Organization. Mabilis itong kumalat sa pamamagitan ng airborne transmission kung saan ang virus ay naipapasa sa hangin mula sa pag-ubo o pagbahing ng isang infected na tao. Maaari rin itong makuha mula sa kontaminadong bagay tulad ng mga hawakan sa isang pampublikong sasakyan o telepono. Dahil sa likas na katangian ng influenza virus na madaling mag-mutate, nagkaroon ito ng kakayahang mag-adapt sa katawan ng tao, kaya mabilis itong kumalat sa iba't ibang bansa. Ang karaniwang sintomas ay lagnat, ubo, sore throat, at pananakit ng katawan.
Dahil sa mabilis na mutation ng influenza virus, mabilis itong kumalat sa iba't ibang bansa. Sa kabutihang palad, isang bakuna ang mabilis na na-develop sa loob ng isang taon, na siyang naging susi upang mapigilan ang lalo pang pagkalat nito. Sa ngayon, ang H2N2 strain ay hindi na aktibo sa tao. Ngunit patuloy itong binabantayan upang hindi na ito mag-mutate sa mas malakas na strain o variant. Ang pinaka-epektibong paraan upang maprotektahan ang sarili ay ang taunang pagbabakuna ng flu vaccine, regular na paghuhugas ng kamay, at pag-iwas sa matataong lugar tuwing may outbreak. Number 4. Avian Influenza, H5N1 Bird Flu Virus. Noong 1996, natuklasan ang H5N1 virus sa mga ibon at kalaunan noong 1997, lumipat ito sa tao sa unang outbreak sa Hong Kong. Isa itong highly pathogenic avian influenza na may fatality rate na mahigit 60% na nangangahulugang 6 sa bawat 10 taong nahawaan ay may tsansang mamatay. Bagamat hindi ito madaling maipasa mula sa tao sa tao, ito ay nakakahawa sa pamamagitan ng direktang kontak sa mga infected na ibon, lalo na sa mga poultry farms at live animal markets. Mabilis itong kumalat sa industriya ng agrikultura na nagresulta sa pagkakatay ng milyon-milyong manok upang maiwasan ang pagkalat nito. Ang sintomas nito ay mataas na lagnat, hirap sa paghinga, at matinding pulmonya na maaaring magresulta sa respiratory failure na kalaunan ay kamatayan. Lubhang kinatatakutan ng mga eksperto ang posibleng mutation ng H5N1 na maaaring maging sanhi ng isang pandaigdigang pandemya, kaya't patuloy itong minomonitor hanggang ngayon. Upang maprotektahan ang sarili, iwasan ang direktang kontak sa mga buhay na ibon, tiyakin ding lutong-luto ang mga produktong manok, at sundin ang tamang health protocols sa panahon ng avian flu outbreaks. Number 3. Nipah virus. Unang natukoy ang Nipah virus noong 1999 sa Malaysia, ngunit may koneksyon ito sa ilang species ng paniki na matatagpuan din sa China. Hindi pa nagkakaroon ng malaking outbreak sa China, ngunit nananatili itong banta dahil sa kakayahan nitong lumipat mula sa hayop patungo sa tao at minsan mula sa tao patungo sa ibang tao. Ang Nipah virus ay maaaring makuha mula sa kontaminadong pagkain tulad ng prutas na nadilaan ng mga paniking nagdadala ng virus. Mayroon din itong posibilidad na maipasa sa pamamagitan ng bodily fluids mula sa isang nahawaang tao.
Ang sintomas nito ay lagnat, matinding sakit ng ulo, pagkakaroon ng kumbulsyon, at pamamaga ng utak na may fatality rate na nasa 40% hanggang 75%. Kung kaya't maituturing itong isang deadly virus. Sa ngayon, wala pang gamot o bakuna laban sa Nipah virus, kaya itinuturing itong isang napakalaking banta sa kalusugan. Upang maiwasan ito, mahalagang umiwas sa pagkain ng prutas na maaaring nadapuan ng paniki, umiwas sa direktang kontak sa mga hayop na maaaring carrier ng virus, at sundin ang tamang personal hygiene practices. Number 2. SARS virus o Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS-CoV-1. Noong 2002 sa Guangdong Province sa China, lumitaw ang SARS-CoV-1, isang coronavirus na nagdulot ng matinding respiratory illness at mabilis na kumalat sa 29 na bansa. Sa loob lamang ng ilang buwan, higit sa 8,000 katao ang nahawaan at halos 800 ang namatay na may fatality rate na 10%. Kumakalat ito sa pamamagitan ng respiratory droplets kaya madaling lumaganap sa matataong lugar, ospital at mga pampublikong transportasyon. Ang sintomas nito ay mataas na lagnat, ubo, hirap sa paghinga at pulmonya na maaaring mauwi sa organ failure kung hindi maaagapan. Sa kabutihang palad, ang mahigpit na quarantine measures, travel bans at public health interventions ay naging susi upang makontrol ito sa loob ng 8 buwan. Walang partikular na gamot para rito, ngunit ang supportive treatment at isolation protocols ang nakatulong sa pagpigil sa pagkalat ng virus. Sinasabing ito ang unang variant ng COVID-19. Number 1. COVID-19 o SARS-CoV-2. Ang pinakamatinding pandemya sa modernong panahon, ang COVID-19, ay unang natukoy noong 2019 sa Wuhan, China. Ito ay isang coronavirus na kumakalat sa pamamagitan ng respiratory droplets at surface contact at mabilis itong naging isang pandaigdigang emergency. Sa kabila ng mas mababang fatality rate nito na 1 to 2%, nagdulot ito ng milyong-milyong pagkamatay at malaking epekto sa ekonomiya, edukasyon at pang-araw-araw nating buhay. Ang sintomas nito ay iba-iba, mula sa banayad na sipon at lagnat hanggang sa matinding pulmonya at multiple organ failure. Dahil sa bilis ng pagkalat nito, nagkaroon ng multiple waves at variants na humantong sa lockdowns, travel restrictions, at pagbagsak ng mga negosyo.
Sa kabutihang palad, ang mabilis na pagdevelop ng mRNA at viral vector vaccines ay nakatulong upang makontrol ang pagkalat nito. Upang maiwasan ang COVID-19 at mga bagong variants nito, mahalaga ang pagpapabakuna, pagsusuot ng face mask sa matataong lugar, tamang hygiene at pagsunod sa mga health protocols. Bakit patuloy na may mga virus na nagmumula sa China? Dahil sa malapitang interaksyon ng tao at hayop sa wet markets, pagkonsumo ng mga exotic animals, at mataas na populasyon na nagpapabilis ng virus transmission, mas mataas ang posibilidad ng paglitaw ng mga bagong sakit o mga bagong virus. Ikaw kaibigan, anong virus ang kinatatakutan mo? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.